Mini Vlog! Isang mapagpalang araw na naman nga po pala sa ating lahat. At eto nga po pala ang dahilan kung bakit wala akong upload kahapon. At dahil nga Nutrition Month heto at natambakan nga tayo ng order. Kaya heto, gumawa na naman nga ng pera ang mama niyo. Huy! Bale, gabi ko nga pala ito lulutuin kaya hapon na rin naman ako dyan nag-asikaso. Dahil itong paninda natin ay pang umaga natin itong ipapa-order. I mean order na pala. Ito talagang ganitong kakanin, sobrang benta nito sa akin. Yung tipong ikaw na lang ang susuko sa paggawa. Paano ba naman sobrang dami ng order? Hindi ko na nga talaga napagbigyan lahat. Pasensya na po, gagawa po ako ulit bukas. I mean, mag-upload na lang ako kung kailan, hindi ko sure. Pero maraming maraming salamat po. Kahit na mapagod itong gawin ay talagang tsatsagaan ko to. Paano ba naman ang ganda-ganda talaga pag ganito yung ginagawa mo dahil hindi mo na nga kailangan pang maglako dahil dito pa nga lang sa ating bahay ay ubos na ubos na nga siya. Hindi mo pag naluto mo na siya, i-deliver mo na nga lang bahay-bahay. Huy, maraming maraming salamat po sa mga nagtitiwala hanggang ngayon. Yung mga customer ko nga noon ay yun pa rin nga talaga yung mga customer ko hanggang ngayon. Ano daw? Anyways, break time na muna sa trabaho. Kumain na muna tayo ng ating gabihan dahil napakasarap ng ulam natin, inunon na isda. At eto pati nga ang baby storm nyo ay talaga namang nagustuhan nga yung aming ulam dahil masarap naman talaga. O, diba? Di baling mapagod ang trabaho, wag lang tayo magpapagutom. Pagka ganito ba naman yung mga ulam, sinasabi ko na sa iyo, walang diet-diet. And pagkatapos ko naman kumain, eto at sinangkapan ko na nga itong ating kamoteng kahoy. Nilagyan ko na nga pala ng aruba ng asukal. Tapos syempre yung asukal, gata. Hindi ko na nga pala naipakita yung ibang process niyan kasi naman nalobat ang cellphone ko dyan. Pati nga yung pagluto ko ng ating bukayo, hindi ko na rin talaga na video ha. Bale, kaunti lang naman itong asukal na nilagay ko dahil pinatamis ko naman na nga yung bukayo. Baka naman maumay kayo sa sobrang tamis. At heto, minekos-mekos ko na nga yan ng minekos-mekos. Syempre, para maghalo-halo na yung kanilang mga angkan. Huy, anong pinagsasasabi mo? At dahil hindi nga ako nasatisfied dun sa gata dahil medyo matigas pa nga siya, pakiramdam ko pag naluto ito ay matigas pa din. Kaya heto, pinadagdagan ko na nga yan dito ng ating ano, creme densada. O, di ba nabawasan pa yung pag-graham ko? Kulang kasi yung gata. Dapat kasi talaga dito magata para naman talagang kahit malamig na ay malambot pa rin. O, di ba? Hindi tayo pwedeng hindi gumawa ng masarap. Paano ba naman makaibash tayo? Charot! I-message nyo na lang ako kung hindi kayo nasarapan. Huwag na kayo mag-comment. Baka lahat ay hindi na umorder sa akin. Charot! At heto na nga, samahan nyo na ako dahil isang planggana ba naman yung ating babalutin. O, di ba? Talaga namang busy-busy nga ang person. Pero basic lang yan sa akin. Hindi tayo dito aabutin ng umaga sa pagbabalot. Pansin ko lang, grabe yung energy ko today. Huy, anong nakain mo? Syempre, binanban. Huy, ano pa ba? O, yung binanban na niluto ko ha. Baka kung anong iniisip yung binanban dyan, kung ano-ano kayo. At heto, panoorin nyo ako. Seryoso, seryoso nga ako dito sa aking ginagawa. Paano ba naman merong maliit, merong malaki ako nagagawa? Hindi pwede yon. Huy, imbis na kumita, hindi tayo kumita kundi nalugi. Wag ganon, aray ko.
O, di ba mabuti na lang talaga at meron tayong tagabigay ng tubig dahil nakakatuyo talaga to ng lalamunan tas wala ka pang kausap, charot. Nilagay ko na nga pala yung unang mga nabalot ko dyan. Sobrang laki nitong aming kaldero. Akala mo naman talaga sobrang daming ginawa. And fast forward at eto luto na, tinitikman ko na. Syempre, dapat ako muna yung titikim bago kayo. Syempre, ayoko naman kayong pakainin pa ng hilaw. At dahil nga nakita ko ng luto na kahit nag-toothbrush na nga ako at eto kakainin ko yan dahil ang sarap kaya nito pag mainit. At ayan nga, napaso pa nga. Lalo na nga kung papartneran mo ito ng kape, kaya nga lang ipatulog na ako. O, di ba? Nagpalit na nga ako dyan ng damit na nakapaghilamos na nga ako. Mahirap naman kung iinom pa ako ng kape, baka hindi na ako makatulog nito. Ang sarap talaga mga day nito, hindi nakakasawa, ano. Kaya naman dun sa dalawang best friend ko dyan na naubusan na talaga naman, tinatalakan ako kaninang umaga. Pasensya na, bukas talaga i-reserve ko na kayo pag gumawa ako ulit. And syempre, fast forward nung kinaumagahan naman, good morning muna syempre. Eto, binabalot ko na nga pala at hinihiwalay ko na yung bawat mga order para naman mamaya paglabas ni Dada, is i-deliver na nga lang niya at hindi na niya kailangan pang magkuha-kuha. O, di ba? Ano daw ang gulo nun? Basta pinalastik ko na, hiniwa-hiwalay ko na, ganun. Anyways, maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng umorder, sa lahat pa na o-order, sa susunod ng aking mga gagawin pang mga luto serye, syempre. Salamat marami. Anyways, pa-share, pa-like na rin po ng aking mini vlog. Maraming maraming salamat. I love you.